Magluluto na naman tayo ng merienda. May kasama pala ako guys, si Basti. Ayan yung kasama ko guys. Magpakilala ka nga.
Pangalan ko Sebastian Aceves.
Oh, Sebastian daw siya. Yung gagawin natin, yung pinaka main ingredients ay yung saging na saba. Ayan.
Samahan mo kami magluto. Samahan niyo kami magluto.
Tara, umpisahan na namin magluto. Ayan. Ngayon, magbabalat muna ako sa saging natin. Ayan guys, tapos ko na nabalatan yung ating saging. Ngayon, imamash ko siya guys. Magugulat kayo sa gagawin ko sa ating saging. Kasi pwede pala to siyang gawing donut. Kasi, di ba dati sa probinsya, naguguluhan tayo ano pang dapat gawin. Na minsan, lagi na lang prito, turon. Ngayon, ibahin naman natin yung ating saging na saba. Para maiba din sa paningin ng mga bata. Lalo na yung bata namin. Kasi porinoy, di ko alam magustuhan ba niya to. Ayan siya guys. Siya muna daw magmash. Para may trabaho din daw siya. Kasi wala daw siyang libangan. Di siya daw magmash muna. Mahilig din naman to siyang tumulong guys. Ayan, namash ko na yung ating saba na saging. Ngayon, i-mix ko na yung ating all-purpose flour dito sa ating banana kasi na-mix ko na to guys. Ngayon, haluin ko lang din siya ng maigi hanggang sa ma-mix na yung banana at saka all-purpose flour. Mag-add pala ako ng isang egg. Ngayon, i-mix ko lang din siya. Ayan, medyo na-mix ko na yung ating egg, flour, at saka yung saging na saba. Antayin natin makagawa tayo ng dough.
Ayan, i-add ko pala yung ating sugar. Nahuli talaga to guys. Dapat kanina pala to. Pasensya na kayo guys. Makalimutin na ako. Ngayon, i-mix ko lang din siya. Tapos, ilagay ko rin yung baking powder natin. Tapos, i-mix ko lang din. Mag-add din pala ako ng oil. Tapos, i-mix ko lang din. Pag sticky, pag sticky yung dough nyo, kailangan lagyan siya ng oil. Magdagdag lang din kayo. Naglagay lang din ako ng oil sa aking kamay. Ayan, tapos ko na nagawa yung ating dough. I-rest ko muna saglit. Doon naman tayo sa ating next step na gagawin para sa ating donut na saba. Ito guys, maglagay lang ako ng breadcrumbs dito sa ating plate. Durugin ko lang yung ating breadcrumbs. Wala kasi tayong pandurog, kaya ito yung naisipan kong gamitin, yung baso. Kailangan matibay na baso naman, baka mabiak. Kapag tapos na siya madurog yung breadcrumbs guys, ihalo ko na yung ating cheese powder. Ayan guys, nilagay ko na yung ating cheese powder. Paghahaluin lang natin. Ayan, i-mix na namin yung breadcrumbs at saka cheese. Siya daw maghalo para daw may work siya. <laughs> Gusto niya yung ganyan guys. Yung may gagawin siya. O, diba? Ayan, tapos ko na na-mix yung breadcrumbs at saka yung cheese powder. Ngayon, yung sa dough naman yung gagawin natin. Gagawa na tayo ng donut. Gagamit pala ako ng scoop para mapantay yung size ng ating donut. Ayan, nagbilog na tayo. Tapos, bubutasan lang natin sa gitna para makagawa tayo ng donut. After natin ma-form ng donut, ilagay ko lang dito sa ating breadcrumbs at saka cheese. Medyo malambot lang dahil siguro sa ating banana na overripe na. Yan. Bubutasan ko lang din ulit sa gitna. Medyo sobrang lambot.
Ayan guys, nakagawa na tayo ng donut. Ayan, ngayon lulutuin naman natin siya. Ayan, nakaon na yung ating kalan. Antayin natin uminit yung kawali. Saka ko ilagay yung mantika. Yung mantika, ilagay ko na yung donut na saging. Ayan guys, ilagay ko na yung ating donut. Ayan guys, luto na yung ating donut. Ayan, isalang ko naman yung pangalawa nating batch. Ayan na yung ating donut. Diba, yummy? O, pwede pala siyang gawin. Hindi lang yung banana cue, turon. O, naiba naman yung ating saging saba. Tara, kain na po tayo.